Hindi nga nasama. Sumama kami sa picture. Pwede naman, ipa-blur na lang yung
Blurred lang, blurred mo yung kanyang mukha.
Kasi hindi nga siya sumama sa picture kanina.
So, okay mga kapanalig, napagkasunduan namin na hindi talaga tayo lumilimos talaga ng mga mutya, pero kailangan panlomi, panlomi.
Subok naman.
At saka sinubukan ko naman, dumudulas naman yung bala, so napagkasunduan namin ng 20 mil. Ayan, Omo. So, ibigay natin sa may-ari yung 20 mil. So, hindi na lang natin papakita yung mukha niya. Magtakip na lang yung mukha.
Parang may takip pa ng panyo. Parang may takip ng towel.
Ha?
May takip ng towel.
Ay, ayayin na daw. Okay. Oh, para makita talaga na lumilimos talaga tayo. Pagkasunduan namin. O kaya, isa, dalawa, bilang.
Tatlo. Apat.
Lima, anim, pito, walo, siyam, isa, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Sobra pa pala ako na sa dito.
Akala ko pala labi.
Ay, pang-lomi din namin. Bilang, bilang for sure. Bilang for sure. Ayun, so,